Good day, locals. Nakakita na po ba kayo ng gantong kalaking kawa? Ang laki oh. Solid. Yan, dyan daw niluluto yung mga bihon nung araw. Nandito tayo ngayon sa pagawaan ng bihon sa Barangay Canalate, Malolos City, Bulacan.
Good day, locals. Ako si Angel Bravo at ito yung istorya ng aming bihunan.
Ano sir, pakilala?
Magandang umaga po. Ako po si Angel Bravo, pamangkin ni Raquel Manalaysay. Ara po, pasok po tayo. Ito yung pinaka-entrada nung ah, ano, yung
Ano ba sir itong papasukin po natin?
Malo.
nineteen, ano po ba, auntie to?
nineteen oh three.
nineteen oh three na bihunan na uh,
Yan.
Lolo ng lolo.
tinaguyod ng pinakapuno po ng Manalaysay, no, auntie?
Oo.
Manalaysay at yung paano yung kanyang yung lolo ko na tatay ni Auntie Kay, yun sila, siya yung nagpaunlad ng bihunan.
Bali, fifth generation ka. Lolo.
Mamaya ipapaano namin kung bakit po nasabing napaunlad ni Tomas Manalaysay.
Tomas Manalaysay. Tara po.
Dahil lang po, medyo madulas po tayo. Sa pagpasok nyo po, Auntie, ano po ba itong nila nung una dito? Nakalagay po?
Ha?
Dito po, Auntie. Sa side na to, dati, ano po yung
Ay, i- yung space na yun, yung, yung talian ng pag, ah, pag, ang tawag dito, yung pag, pagbabalot, pagbabalot ng mga bihon.
balonbon po ng, ng bihon?
Ganun, parang finished product dyan nilalagay.
Ay, dito na po yan, Auntie, dati.
Oo, oo.
Ah, okay. Ito po ba, Auntie, yung original na masahan?
Iyan, oo, iyan original. Andun yung bato eh.
Kaya lang, ano,
Pag ano, paakila mo yung bato dito pagkakwan. Ayos na eh.
matanggal. Ito, yung ginawa na ni Tomas Manalaysay na sinabi ko. Ito, kasi, Auntie,
Ito sir.
Sige.
ayun na nga po magkwento. Nung araw, araw, ang nag-iikot po nitong bilog na yan, yung nagmamasa, ay kalabaw.
Oo, sige, sige. Ay, nagpapa kalabaw.
Ito po.
Hanggang sa, mm, hanggang sa na inassemble na ng lolo ang mga machineries na yan para hindi na kalabaw ang ginagamit.
Yan. Civil engineer po ba?
Mechanical engineer.
Ah, mechanical engineer.
Mechanical engineer po.
Kaya naisip niya na imbis yung kalabaw, eh, machine na, ginawang machine.
Hmm. Nag, ano siya ng ma- machinery.
So ito yung prototype, kumbaga. Yan yung original talaga na hindi pa nagalaw simula nung
Mm.
No,
Green, iti, inano, ginawa,
Nag,
ginawa niya po.
oh.
Simula nang ginawa niya po.
Ginawa ng
mm.
Ibig sabihin po, nag-iisa lang yung machine na yan.
Oo, oo, yan lang.
Opo, nag-iisa lang siya.
Yan, yan pa rin.
Although, di ba auntie, kinopya na po siya ng mga Intsik.
Oo, kinopya na siya ng
Dahil nung araw, oh, sila ang mga Intsik ang mga nag, ano lang, yung sila lang yung
Ah, okay, kinopya po.
mga nag...
maraming nakakaalam na paggawa ng bihon. Dahil hindi man staple food ng Pilipino ang bihon eh.
Opo, hindi po.
Dito sila lahat nagsipag-aral, naging tauhan sila, yung mga nagtayo ng bihunan sa Guiguinto, Balagtas, Tabang, yan, dito.
Big kanin.
Ibig sabihin po, dito sila nagsimula.
Dito sila nagsimula, dito sila natuto. Kaya sila nakapagpagawa rin ng ganyan. Kasi ma- maaga nga namatay ang tatay ko, kaya hindi hindi na namin napapatent dahil siyempre mga bata kami.
Eh,
Bata pa kami.
ilang taon na po kayo noon, auntie?
Ala pa, siguro mga six grades, grades, grade, ay mga six years old, ganyan ako.
Grade, ano, elementary pa lang po kayo noon, auntie. Opo, kasi ano
Bata pa.
Bata pa po.
na rin si Auntie Sally noon, nung buhay na rin po.
Mm-mm, mm-mm. Kaya kumbaga sa ano, eh nag-aaral pa ang mami noon, kaya hindi, hindi na na
Wala pong nag ano,
Hindi na
walang nag-ano sa
nag-asikaso,
napapatent.
amin na mag-aaral.
nag-asikaso, napag-asikaso.
Pero yan yung original. So, ano na namin yung flow, kung paano ang paggawa, no?
Sige sir, kung paano yung simula. Apo.
Paggawa ng bihon.
Bihon.
So, sila auntie, sila yung huling-huling, huling nag-produce, nag, nag-operate pa nitong bihon na, no?
Operate. Mm.
Bihonan.
So, papainit muna. Dito, may lalagyan po auntie to ng ano, no?
Ipa, panggatong.
Ipa. So, sa taas na to, dati, nilalagyan, iniipunan ng ipa.
Nilalagay ng gatong.
Apo.
So, magtutuloy-tuloy ito, furnace to eh, umaapo yan.
Ano na.
Umaapo yan. So, habang dapat, ang paggawa ng bihon kasi kulong-kulo yung tubig. After dito, ito sir, yung kawali. Ito ay talagang marami nang tumatawad sa tita ko na bibili na lang daw nila eh. Eh dahil sa gusto
Yung ano sir?
Binibili sa akin ng
niya i-maintain yun sa lolo, sa tatay niya, ayaw niya ibigay talaga.
one hundred eighty thousand ang binibili yung araw.
So ito, itong habang kulong-kulong-kulong-kulo, itong machine na yan, sir, ipe-press.
Kaya lang
Ipe, ay ilalagay dyan yung nanggaling doon na minasang,
minasa.
Apo.
ah, ano po ba yan, auntie?
Galapong ang tawag.
Galapong.
O, galapong ang tawag. Pero ano po, saan nanggaling siya?
Bigas po siya.
Bigas. Bigas o kaya mais.
O, pero nung araw, yung nanay po nila, auntie, naisip na bakit hindi na lang po gawgaw ang gawin.
Gawgaw.
Gaw-gaw.
Kasi cornstarch din yun eh.
Dahil maka...
Cornstarch din yun. Mais din yun na giniling na. Kaya yun ang ginagamit na pang bihon.
Hmm. At ayaw rin makasa, ma, parang makaagaw pa kumbaga ng tao, yung pagkain ng tao, sabi ng lola ko, Eh, pagkain na lang ng tao, yung na-produce na lang nung gawgaw, yun na lang daw ang gagawin. So, imamasa muna doon, nakita nyo yung napakalaking ano.
Opo.
Pag minasa na, dito na, ipe-press dyan, lalabas dito, may meron, ang tawag doon po doon, auntie?
Tanso, tanso, tanso na
Tansong mga butas-butas yun eh. So, yung pag lumabas ng oh, noodles na.
noodles na.
Noodle, noodles na po siya paglabas.
Eto, dito fresh na fresh yan.
Tapos ito po, kumukulong tubig.
Kumukulo yan. So, ito, tama po, auntie, no?
Oo, yan.
Ito yung panalok nila. Sorry, hindi na, hindi naman na <laughs> ginagamit ngayon talaga eh.
Mm-hmm. <laughs>
Pagkatapos, edi, pag natapos na dyan, ilalipat doon para mag-cool down ng bahagya. Doon sa pangalawa, and then yung last step, eh yung, yung dati naming swimming pool dati, mas mapapalamig pa kasi noon.
Palalamigin po.
Dito po tayo.
Sige sir, sundan ko po kayo.
Okay lang po ba kayo?
Sige.
So dito sa area na to, ito kasi bago lang to, ito yung dati.
Ito, ito,
Ito po.
Parehas din yung process na yun.
ito din ang talagang original na dito.
Ate. Ito yung swimming pool namin nung araw.
Ah, dyan, po, dyan din po bumabagsak yung pinipress.
Oo.
Hindi, pag natapos, di ba sabi ko i-cool down muna doon sa isang, isang, anong tawag doon?
Doon. Tawa, talyasi.
Talyas.
Talyasi.
At pagkatapos doon, na-cool down ng konti, dito mas cool, mas maiko-cool.
Oo.
Tapos dito na huhulmahin yun.
Mm.
Opo.
Using,
Piin.
oh, sorry, marami pa si auntie nito eh.
Ayun.
Noon eh.
<laughs> Tinago.
Dati, kailangan pinap- pinapupunasan pa sa amin nila auntie ng langis to para medyo hindi.
Hindi dumikit.
Kasi syempre, pag malalaking ganyan, lulusot yung bihon dyan.
Opo, lulusot.
Naalala ko ng pagkabata. Naka-stand to dik ganyan. And then yung mga bihonero, ayun, yung
Yun yung ilalatag.
Ah, nakatayo, nakaano po siya.
ginagawa ni Auntie King, ilalapat dyan.
Ilalatag na.
Nilalatag po nila yung bihon.
Oo, ilalatag na gano'n.
Ilalatag yung bihon dyan. After ilatag, medyo malawak doon.
Saka, ibibilad.
Doon na yung pinaka drying, parang air dry, ay,
Air dry. Air dry.
Sa, bu sa bukid po.
air dry. O sa bukid na.
Sa bukid po nila binibilad.
Sa bukid. Maganda kasi dito yung produce namin kasi malapit kami sa tubig alat, yung mismong papunta ng, ano
Opo.
Ilog.
po yung auntie? Anila, anilaw na po yun.
Anilaw. Anilaw po, parang
Ay, ano po ba yung atlag?
Atlag.
Ah, atlag.
Atlag, dyan, o, dyan may daan.
Okay po.
Kaya naghahalo yung tubig na may, ah, medyo may alat. So yung pag-breeze niya, ewan ko, parang kasi nung,
Sabihin po sir, yung tubig po saan nanggagaling? Yung gina
Deep well.
ah, ito yung ginagamit dyan, deep well.
ginagamit niyo po na tubig? Ah, deep well po.
Pagkatapos, ito, ito yung sample nung isa. Ito yung nakita nung ano, pinipi, pinipilit bilhin kay Auntie Kay.
Ayan, ayan po yung binibili. Ano po ba siya?
Ito, ha?
Tanso po ba? Tanso?
Hindi, makapal lang siya na bakal
Ay, ah, makapal na
Bakal.
na ano,
bakal siguro.
Kaya lang antik na po, no?
nung araw. Oh. Ito sir yung nakalagay doon dati. Ayan yung pinag-iipunan ng
Ipa.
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 Panggatong.
Ah, okay po.
Yan ang talagang
Tapos, habang lumiliyab siya, so igaganon mo yun, nakita niyo yung may mga may mga siwang na yan.
Ah, sir.
Pag ginanon mo yan, bababa yan. Tuloy-tuloy, kumbaga.
gatong, panggatong.
Ah, tuloy-tuloy po yung bagsak niya na ipa. Ibig sabihin po sa taas nanggagaling, no?
Oh, iniipon pag oh, kasi hindi naman otso oras na, na ano yan eh.
Bumababa.
Kasi yung yung oras, may time frame din yung pagkatuyo ng bihon, di ba po, auntie?
Depende sa air. Depende sa air and sun.
Depende sa air.
Ah, hangin tsaka po araw talaga.
Napapabiro nga ako kasi nung araw, kapag sinabi ng mga bihonerong maganda yung panahon nung araw, eh siguradong kinabukasan.
Mm.
At pag sinabi naman talaga ng mga bihonero paghapon na uulan bukas, eh siguradong <laughs> uulan talaga bukas.
Kabisado na po nila.
So, abisado.
<laughs>
So, pagkatapos na po, di ba nasalansan na po dito, dito na po sila lumalabas.
Apo.
Tapos, mga ilang araw, ilang oras po yan, Auntie Kay?
Basta whole day. Kuminsan half, kuminsan lunch time eh, may tuyo na. Depende sa hangin. Hangin at araw. Yan ang umaano. Kasi hangin, hangin.
Nakadepende po talaga sa ano, hangin at araw.
Pagka yung tag-ulan, hindi kayo alam trabaho pagka gano'n.
Wala pong gawa.
Oo. Kasi ano lang, malulusaw. Kailangan talaga may hangin at araw.
Tsaka may ano, yung, kumbaga, tinitignan kung natuyo na, ibabaling naman. Yung bihon, yung, yung patuyuan kasi nila, auntie, ano, kawayan na mahaba eh.
Apo.
So, ano, pinapatong, sinasandal lang, oh, sinasandig lang.
Sinas, doon sinasandig. Sinasandig.
Tapos, pag medyo tuyo-tuyo na ng konti yung harap, igagano naman para yung kabilang side naman yung mapapa.
Mapakita yung picture, may, oo, may, may picture akong, ito lang naman, mari kawayan, ginaganon-ganon
Ah, binabaligtad po.
Ah, opo, opo.
lang.
Eh, makikita po nila yung mga pictures po
Ah, okay po.
Picture ng lolo mismo, meron siyang sa bilaran.
nila, auntie. Ah, opo. Pagkatapos, de, natapos na, tuyo na. Mga bandang hapon na yun, eh, mga siguro alas kwatro.
Ipapasok.
Papasok na ngayon. Okay, papasok na. Dito sa area na to, dito, tatanggal.
Yan siya.
Tatanggalin na po ba yan, auntie?
Oo, pagka binagsak na ganyan, kalas na doon sa ano.
Ikakalas, bibigay, uh, bibigay na dito.
Binabagsak po yung ano.
Tapos, auntie, ipapackage na.
Packaging na.
Pati yung durog, nung araw, nag-ano rin kami, nagse-separate kami kasi yung durog na yun pwede pang magamit.
Mm.
So yung mga dumi lang na yung mga, kumbaga nasasamang segment nung piin.
Opo. Ayan po pala, marami pa palang piin ano.
Opo.
Oh, marami ito.
Dahil po kay Auntie Kay yan, tinatabi niya. Medyo nakita niyo naman yung sitwasyon. Hindi na siya, ang gusto lang ni Auntie Kay, ma-, mapaalam sa ay, yung mga kabataan o kung sino man ang mag-i-interest na pasukin ng ganitong negosyo.
Opo.
Meron silang mapapakita. At saka yung legacy nga ng pamilya Manalaysay na kauna-unahan dito sa Luzon po, no, Auntie?
Manalaysa.
Buong Luzon.
Ah, buong Luzon po.
Oo, kasi dati nakakaabot pa ng Cebu, Cebu po ba, Auntie Davao?
Oh, pero mas una to eh, dito sa Luzon.
Si Tomas.
Bali nag-ano lang ng Cebu.
Hmm. So, ayun. Ito. Ito pa yung mga papel eh. Di ba, Auntie?
Ito yung pambalot.
Yung pambalot.
Ah, may mga pambalot pa pong naiwan.
Opo. Dahil nga po, ano, yung sinsin. Ito yung pang, ito yung pinakapambalot.
Ayun, di, ito, ito, dito sinasalansan.
Oo.
Nila yan, tapos babalutin ng papel.
Ito yung pinaka-packaging niya nung araw.
Ito, oo, dito sinasalansan ng bihon. May tali iyan dito para ma mabuo.
Ah, may tali po siya.
Oh, lalagyan mo ng tali para, yung alam mo, pagka nagpa-package ka, di ba may tali, ganun.
Apo.
Tapos, lalatag mo na yung papel, doon naman ibabalot.
Meron din lumang timbangan si Auntie. Ayoko na lang ipalabas eh.
Hindi, andun na, nilabas ko.
Lumang-lumang timbangan na yun eh.
<laughs>
Hindi, nilabas ko na.
Talagang, kasi gusto nila, same, di ba Auntie?
Andun sa dinaanan. Mm.
Same lang yung ano. Ito rin po, Auntie, di ba lalag, anuhan? Stakan.
Istakan to.
Stakan.
Mm.
Kasi nakakarating nga sa, eh alam ko, Mindanao din po, nakakarating po ba ng,
Quezon. Oo. Basta nagdidi, nung buhay ang lolo, natatandaan ko, Quezon. Yung mga sa Quezon, Batangas, Lemery, yun ang natatandaan ko bumabiyahe sila.
tsaka Baguio, Auntie. Yung hindi ko makakalimutan.
Baguio. Oo, Baguio.
Ay, ibig sabihin kayo po ang nagsusupply
Baguio.
Oo, susupply.
ang
Nag, ang tatay ko nagdi-deliver mismo ng bihon.
mga bihon po.
Mm.
Nung araw na binababad pa po ba yung mais noon, Auntie?
Oo, diyan binababad yung mais o bigas.
Mais. Bago didikdikin. Tapos doon na yun, yun, yun na pa rin yung proseso na ano.
Ah, babaran po siya ng mga mais, mga buong mais pa.
Mais. Mm-mm.
Tapos, saka parang
Kasi dati hindi pa nga,
Tapos ginigiling, oo.
gigilingin po.
Tsaka palang mamasahin.
tsaka pa lang yun yung tuloy-tuloy nung na proseso. Po yung pagkatapos noon, yung finished product na yun, i-, i- sisiguraduhin na pare-parehas yung timbang and then ready na for shipment sa iba-ibang lugar.
Mm-mm. Oo, yan.
Sa isang araw po, ilan pong kilo kaya ang tansya niyo nagagawa?
Ay, an, hindi ko masyado yung kilo, pero yung ano, yung sacks na nagagawa namin, at least twenty-five sacks a
Oo, yung nabibilang.
twenty-five sacks po.
day ang ginagawa. Hindi ko masyadong ano yung kung ilan ang lumalabas.
Ah, po.
twenty-five sacks ng fifty kilos yun ng cornstarch.
Ito po yung chimney.
Oh, yan.
Ah, oh, yan. Auntie, original.
Oh, yan ang original. Kaya lang, tinibag na yung pinaka, yung pinakita mong yung lutuan din.
Ah, opo, opo.
Di ba niluluto muna bago.
Pero di ba may ginawa po yung Intsik dyan, auntie? Ano?
Ayun, yun nga, yung pinakita mo.
Ay, kabila ng opo, opo.
Yun yung sa Intsik.
Ay, ito pala talaga yung original.
Ah, kalaunan po, inano siya ng mga inchik na nag-operate.
Ah, pinaupahan lang.
Mm, hindi, nung mga nineteen eight, nineteen eighty-six.
Ah, pinaupahan. nineteen eighty-six.
nineteen eighty-six, may umupang Intsik. Ayun, nag-assemble nga nung kwan.
Ito nung ito yung bago na, yung nandoon yung sa
Yung,
Naglagay na po silang ano,
kabilang side.
mm,
ng makina.
Ginaya nila yung, oh, ginaya nila yung dating mga
makina. Oh.
Makina ni Sir Tomas.
ginawa ni Lolo Tomas.
Mm.
Good day, locals.
Ah.
Ako si Angel Bravo at ito yung istorya ng aming bihunan.
Yan, thank you po.